Hindi nga makaamin si Maine Mendoza at Alden Richards sa tunay nilang relasyon dahil na rin ito sa respeto at respeto sa pamilya nilang dalawa. Marahil matatandaan nyo na si Alden at si Maine talagang napakalapit ng pamilya sa isa't isa. Kukuha pa nitong magmano sa kani-kanilang mga magulang. Ngunit bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin sila umaamin ng diretsuhan? Dahil na rin kasi ito sa respeto nila sa isa't isa at sa kanilang mga pamilya. Maganda na rin itong ginagawa nilang ito. At least, di sila gaanong nababash dahil na rin sa kanilang patagong relasyon. Ngunit alam naman ng buong AlDub Nation ang ginawa nilang pagpakasal na sikreto. Kaya kahit anong sabihin ng mga bashers nila, ay talagang nananatili pa rin ang suporta ng buong AlDub Nation. Dahil alam naman natin na ang AlDub Nation ay hindi basta-basta naniniwala, lalo't lalo na kung sa mga bashers lang gagaling ang mga sarswela at chismis na inilalabas nila. Kaya maganda na rin kahit patago ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay alam naman natin, alam nila, ipinahihiwatig rin nila sa publiko na totoo talaga ang relasyon nila kahit pa ito hindi nila diretsahang sinasabi. Ang mga kinikilos naman nila ay halatang halata talaga ang tunay na relasyon nila. Pinaghihinalaan nga ngayon si Alden Richards sa publiko na kung bakit sa gagawin niyang interview ay lagi niya nababanggit si Maine Mendoza. At hindi lang yon, lahat ang nag-i-interview sa kanya ay mismong tinatanong sa kanya ng diretsahan. Kaya duda nga ang publiko kung ano talaga ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil kung mararanasan nyo ito, hindi naman sa inyo tatanungin ang isang tao na wala namang kinalaman. Ngunit bakit tuloy-tuloy pa rin ang interviewer at si Alden Richards nagpangbanggit ng mga pangalan nila sa isa't isa? At hindi lang ito nangyayari kay Alden Richards, kahit din kay Maine Mendoza ay laging tinatanong si Alden Richards. Ito talaga ang hindi na maitatago ni Alden Richards at Maine Mendoza pagdating sa kanilang tunay na relasyon, pribado man o nakikita ng publiko. Dahil dito ay talagang malalaman mo kung ano talaga ang tunay na relasyon nila at namamagitan, lalong-lalo na ngayon na napakahigpit ng mata ng mga publiko dahil Ang mga bashers mismo ang sumisira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kahit anong konting mali lamang ang makita nila kay Maine Mendoza at Alden Richards ay itutuloy-tuloy nila ito para ganon ay masira si Maine Mendoza at Alden Richards at ang mga karir nila nang sa gayon ay sumikat ang mga starlet ng gustong-gusto nila. Ngunit hindi ito mangyayari dahil na nga si Maine Mendoza at Alden Richards na ang nagsabi na talagang minahal nila ang isa't isa. Nasasadlak naman sa isang issue si Maine Mendoza at Alden Richards nang wala naman silang ginagawa na masama. Ito kasing napapaulat na paghihiwalay ni Kathryn. Nilalagyan kasi ng malisya ng mga netizen ang ginawang pagsasama ni Alden Richards at Kathryn sa isang endorsement na alam naman natin na gano'n naman talaga si Alden Richards kahit pa sa ibang babae. Ngunit bakit nga ba kay Kathryn kung nanliligaw nga ba si Alden Richards dati kay at talaga namang ididinay-dinay ito? Talagang wala na silang galang pagdating kay Maine Mendoza. Alam naman kasi natin na wala namang issue ang ibinabato kay Alden Richards at Maine Mendoza. Pinapatunayan lang ito ng mga nakaraang interview nila na talagang silang dalawa lamang ang pinag-uusapan. Ngunit bakit nga ba pinalilitaw ito ngayon? Isa lang siguro ito ng pagdadivert ng issue patungkol sa kanya. Kaya ngayon ay nadadamay na si Alden Richards at Maine Mendoza na alam naman talaga ng buong AlDub Nation kung ano ang totoo. Kaya't hinding-hindi ito maluloko ng kahit sino man dahil ang buong AlDub Nation ay tiwala sa totoong relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Tila pinapatamaan nito si Maine Mendoza dahil ito sa pagpo-post niya sa mga love lock na alam naman natin na itinago dati nila Alden Richards at Maine Mendoza pagpunta nila sa Italy. Ito kasi ang balita noon na wala naman talaga sa script na pupuntahan nila ang Love Lock na sikat na sikat sa Italy bilang puntahan ng mga lovers. Ito ang nasabi sa article, Alden at Maine naglagay ng Love Lock sa Italy. Tinawag daw ito na City of Romance ang Verona at doon matatagpuan ang Casa di Giulietta o Julie's House ng Romeo and Juliet. At doon sa gate ng bahay doon, naglalagay ng love lock ang mga lovers. At dito nga napabalita ang ginawang paglalagay ni Maine Mendoza at Alden Richards ng love lock. At ang maganda dito, ay talagang nakumpirma na totoo ito. Ngunit itinatago ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Bakit naman kasi itinatago pa nila? Ngayon marami rin ang nakakaalam na sila ay naglagay dito. Isang pagpapatunay lang na talagang si Alden Richards ay gustong-gusto nang malaman sa publiko kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon ni Maine Mendoza. Kaya naman ang buong True-Blooded AlDub Nation ay nakaasa talaga sa mga resibo at pangyayari na kahit kailanman ay hindi mapapasinungalingan ng mga bashers at mga armin. Halatang halata kasi si Alden Richards na may mensahe na gustong iparating sa buong AlDub Nation at lalong-lalo na sa mga nambabash sa kanilang tunay na relasyon ni Maine Mendoza. Ito pa ang isang katibayan na ito ay nangyari. May gagawin daw sila sa Love Lock. At ito na nga ang katibayan na hindi pinaalam ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ginagawa nilang ito. Pagpapatuloy pa ng nag-interview sa kanila, ewan lang daw niya kung personal ito para sa kanilang dalawa. Alam naman kasi natin na mahilig magtago si Alden Richards at Maine Mendoza ng mga tunay na nararamdaman nila dati pa sa panahon ng kalyeserye at sila lamang dalawa ang nakakaalam dito. Kahit pa mismong buong AlDub Nation ay hindi ito alam. Ginagawa na rin ito nila Maine Mendoza sa pamamagitan ng mga sulat na pribado na si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang nakakaalam. Kaya sa mga bashers dyan, talagang alam na wala kayong alam pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in, baby.